Yan po mga katray yung nakaraang ikinontent natin. Nung nakaraan po, tatlong linggo pa nakakaraan. Yan po ay uh, inaararo pa. Yan mga katray, inaararo pa. Oh. Pero ngayon po, ang ganda niya na pong pagmasdan. Gawa po ng yung punla po, ayan na po, mag-isang buwan na po, pero green na green na po mga katray. Ayan po yung pinaghirapan ng mga kababaryo nating magbubukid. Yan po mga katray. Oh. Napakasarap po dito, napakasarap po ng hangin, sariwa yung hangin. Kahit na malapit po siya sa daan, sariwa po yung hangin gawa ng, siyempre po sa mga nakatanim po. Ayan po mga katray. Oh. Ayan mga katray, yung kabila oh. Ito mga katray, tignan niyo po, mga katray, yung lawak, yung pinagtaniman po. Yung nakaraan pong inaararo nila sa loob ng tatlong linggo mga katray, ayan na po. Ayan na po yung pinaghirapan ng ating mga magbubukid. Ng ating mga kabarangay po na magbubukid dito sa aming sa Guiguinto. Yan po mga katray, oh. Nakakatuwa pong pagmasdan, napakasarap po ng hangin mga katray. Pero nakakatuwa po na isang buwan na po nakakaraan, pero ayan na po yung punla. Konting panahon na lang po, bukas makalawa po mga katray. Siyempre po magbubunga na yan. Bukas makalawa po, haharvest na po yan. Ayan po. Inaararo lang. Pero ngayon mga katray, na, nakatanim na yung palay. Nakatanim na yung palay dun sa uh, i-content natin ng mga ano, uh, isang buwan na nakakaraan. So yun mga katray, ayan na. Kumbaga kita na na may palay na. Ano. Kumbaga isang buwan na, bali dalawang buwan na lang. Ah, uh, sa ikalawang buwan mamumunga, sa ikatlong buwan uh, pahihinugin para maging palay. So yun mga katray. Yan na yung ikinontent natin nung nakaraang buwan. Bali tatlong linggo na, uh, ngayon pang mag, uh, mag-iisang buwan na. Pero ayan na siya mga katray. Ang ganda niya ng tignan. Yan pinaghirapan ng ating mga kabarangay na nagtatanim, magbubukid. Ayan na yung kanilang pinaghirapan sa wakas. Nakatayo na, nakatanim na. May punla na. Kumbaga mga katray, dalawang buwan na lang hihintay na magbunga at mahinog nang sa ganun haharvestin. Ay mga katray, hanggang dun yun. Tray, hanggang dun. Ayan, yung ikinontent natin noong nakaraang buwan. Ayan.
Yan ang hanap buhay ng mga kabarangay nating magbubukid. Kumbaga nakakatuwang isipin na sa wakas yung pinaghirapan nila, ayan na. Kailangan na lang ng konting aruga. Nang sa ganun magbunga. At uh, syempre, pagka umokay na, nahinog na, eh haharvestin na rin mga katray. Hanggang dito na lang po mga katray. Sa susunod na buwan po, eh atin po uling bibidyohan kung ano na po ang nangyari dito po sa palay na ating pong sinusubaybayan na pananim po ng ating mga kababaryo dito po sa Barangay Malis, sa Guiguinto, Bulacan po mga katray.